Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang aminado nga po ang Denver Nuggets na nakakatakot ang Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pag-angat ng Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference matapos silang manalo laban sa Atlanta Hawks. Matapos nga po mga katrops ang nakakadismayang pagkatalo ng Denver Nuggets sa kanilang game laban sa Dallas Mavericks, ay ibinulgar na nga po ni Nikola Jokic na maging siya nga na po ay nagulat at hindi makapaniwalang pumasok ang tira na ginawa ni Kyrie Irving sa huling mga segundo ng kanilang laro. Subalit sa kabila nga po niyan ay kailangan na rin naman nga po nila mag-focus na lamang sa kanilang mga natitirang laro ngayong season upang sa ganon ay makabawi rin naman nga po sila mula sa kanilang napakapait na pagkatalo. Pero inamin na rin naman nga po ng halos lahat ng mga players ng Denver Nuggets na hindi nga na po talaga birong kalaban ng kupunan ng Dallas Mavericks, lalong lalo na ang superstar nito na si Luka Doncic. Yes, nakakatakot nga na po talagang kalaban si Luka Doncic since kahit anuman nga pong klaseng depensa ang itapat nila sa kanya ay hindi rin naman nga po ito gumagana, gayong nakakapagtala pa rin nga po ito ng puntos sa tuwing hawak nga po nito ang bola. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-angat ng Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference matapos silang manalo laban sa Atlanta Hawks. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Lakers ang kanilang game laban sa Atlanta Hawks sa score na one thirty-four to one oh five gamit ang ipinakitang team effort ng kanilang mga manlalaro sa pangunguna nga po nila D'Angelo Russell na nagtala dito ng twenty-seven points at ten assists, LeBron James na kumuha ng twenty-five points, seven rebounds at ten assists, Anthony Davis na kumana rin naman ng twenty-two points at fifteen rebounds, at si Rui Hachimura na kumuha ng seventeen points. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umangat na nga po sa thirty-seven wins at thirty-two losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika nine seed sa standings ng Western Conference. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Bumalik na nga po sa pagiging ikasyam sa West ang Los Angeles Lakers matapos matalo rin ngayong araw ang koponan ng Golden State Warriors sa game nito laban sa New York Knicks sa score na one nineteen to one twelve. Sa kabila nga po ng pagtatala ni Stephen Curry ng twenty-nine points, Klay Thompson na kumuha ng eighteen points, at si Trayce Jackson Davis na nagtala rin naman ng nineteen points para sa Warriors na bumagsak na naman nga po ang kasalukuyang record sa thirty-five wins at thirty-two losses. Kaya mukhang nagpapalit-palitan lamang nga po talaga ng pwesto ngayon ang dalawang kuponan na ito sa ikasyam at ikasampung pwesto sa Western Conference ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.